Nagsimula ang pelikula sa isang interview sa telebisyon kay Doctor Crippen, na tinatalakay ang kanyang groundbreaking discovery ng isang genetically modified missiles virus na maaaring umatake sa mga cancer cells. Ipinakita niya na ang mga pasyente na sumailalim sa treatment sa bagong lunas na ito ay gumaling na lahat sa ngayon. Makalipas ang tatlong taon, makikita natin na ang New York City ay isang abandonadong lungsod kung saan wala nang makikitang mga tao. Natatakpan ng mga damo ang mga kalsada at ang mga sasakyan ay nakatiwangwang lang sa mga highway. Sobrang tahimik na ng lungsod na tila ba dumating na ang apocalypse. Samantala, isang lalaking nagngangalang Robert Smith ang makikitang nagmamaneho sa tila disyertong lugar kasama ang kanyang aso na si Sam. Ilang sandali pa, isang kawan ng mga deer ang tumalon sa kanyang landas, na muntik nang maging sanhi ng kanyang pagbangga. Agad niyang hinabol ng napakabilis ang mga hayop, umaasang mahuhuli ang isa sa kanila. Nang ma-corner niya ang isa dito, nilapitan niya ang hayop para patayin, ngunit naunahan siya ng isang leon na malamang ay nakatakas mula sa New York City Zoo. Nang makita ito, nagdalawang isip si Robert kung papatayin niya ba ang leon at ang pamilya nito o ipapaubaya na ang hayop sa kanila. Sa puntong ito, nagsimulang magbip ang relo ni Robert, na nagpapahiwatig na papalubog na ang araw at kailangan na niyang umalis. Sa sumunod na eksena, ipinakita sa atin ang bahay ni Robert, at isa itong tipikal na apartment, ngunit para itong nasa gitna ng war zone. Bago pumasok, nilagyan niya ng glitch ang entrance upang itago ang kanilang amoy. Kalaunan, sina Robert at Sam ay nagkaroon ng isang tila ordinaryong gabi, kung saan kumain sila ng mga processed food at nanood ng mga recorded T V programs. Pagkatapos maligo, isinara ni Robert ang mga lock at prinotektahan ang bawat pinto at bintana gamit ang mga malalaking steel shutter. Pagkatapos ay natulog na siya kasama si Sam sa isang bathtub, may hawak na rifle sa kanyang kamay. Maririnig ang mga paghiyaw at kaluskos ng mga kakaibang nilalang na nakapalibot sa bahay. Nanaginip siya kung paano ang kanyang asawa na si Zoe, ang kanilang anak na si Marley, at ang tuta pang si Sam ay sinubukang umalis sa New York. Makikita natin na si Robert ay nakasuot ng military uniform at nagpasya siyang manatili sa New York ng mag-isa upang subukang pigilan ang pagkalat ng virus, dahil isa siyang army doctor. Para maiwasang magpanik, sinabi nila kay Marley na magbabakasyon sila. Habang nasa daan, nakita ni Marley na tila balisa ang kanyang mga magulang kaya sinubukan niyang pakalmayin ang mga ito sa pamamagitan ng pagpapakita ng paro-paro gamit ang kanyang mga kamay. Naputol ang panaginip nang magising si Robert, kung saan kailangan niya muling harapin ang kanyang malungkot na katotohanan. Pagkatapos mag-ehersisyo, pumunta si Robert sa basement ng kanyang mala-fortress na tahanan, kung saan meron siyang maliit ngunit high-tech na laboratorio. Dito nabunyag na gumagawa siya ng mga vaccine para sa virus na umubos sa halos lahat ng sangkatauhan. Sinubukan niya ang bakuna, at isa lamang sa daan-daang mga pinagsanib ang lunas. Lahat ng mga daga ay kumikilos ng napaka-aggressively maliban sa isa. Ni-record ni Robert ang daga at itinuring na ang partikular na compound na ito ay handa na para sa human trial. Kalaunan, Naghanda si Robert at pumunta sa isang video rental store, kung saan nakipag-usap siya sa ilang mga statwa na kanyang sinetap. Tila gumawa siya ng isang laro para sa kanyang sarili upang hindi siya tuluyang lamunin ng kabaliwan doon. Napansin ni Robert ang isang babaeng statwa na tila matagal na niyang gustong makilala. Habang nasa bukid at namumulot ng mais, ipinangako niya kay Sam na kakausapin niya ito sa susunod na araw. Kalaunan, bumisita si Robert sa ilang kalapit na kondo, umaasang makakahanap ng ilang food supply. Nakita niya ang isang silid na merong higaan na nababalot ng plastic at isa pang silid na may dalawang crib. Kitang-kita ang sakit sa kanyang mga mata habang inaalala ang pagkawala ng mga mahal niya sa buhay. Para makahanap ng mga survivors, gumawa si Robert ng mensahe sa radyo at pinatugtog ito sa lahat ng M radio frequency. Sinasabi niya dito na buhay siya at maghihintay siya sa sinumang nakaligtas sa pantalan tuwing tanghali araw-araw. Habang naglalaro ng golf sa isang military airplane, nakita ni Sam ang isang hayop kaya pareho nilang hinabol ito. Tumakbo ang hayop sa isang lumang gusali sa unang palapag, at sumunod naman si Sam kahit na sinubukan siyang pigilan ni Robert dahil ayaw lumabas ni Sam. Pumasok na si Robert sa gusali, kahit natatakot siya, tahimik siyang naglakad sa loob dahil alam niyang maaaring may mapanganib na nilalang na tinatawag na Dark Seeker sa gusali. Ang mga Dark Seeker na ito ay sensitive sa liwanag at ingay kaya't naging maingat si Robert na takpan ang kanyang flashlight upang hindi sila magising. Plano na sanang umalis ni Robert sa gusali, ngunit nahirapan siyang gawin ito nang wala ang kanyang tanging buhay at nag-iisang kasama na si Sam. Kalaunan, ay nakita niya ang katawan ng isang hayop at nakahinga ng maluwag nang ma-realize na hindi ito si Sam. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paghahanap, ngunit hindi sinasadyang nakapasok siya sa isang silid na puno ng mga natutulog na Dark Seeker. Nang makita ang mga ito, maingat siyang humakbang at sinubukang umalis nang hindi sila nagigising. Hindi nagtagal, nakita ni Robert si Sam na nagtatago sa ilalim ng mesa, ngunit sinenyasan siya ng aso na parang nagpapahiwatig na may tao o kung ano sa likod. Nang hindi inaasahan, isang infected na lalaki ang tumalon mula sa dilim upang atakihin si Robert, ngunit napatay niya ito. Sina Robert at Sam ay nagsimulang tumakbo palabas ng gusali, at mas maraming mga infected ang sumunod. Habang tumatakas ang dalawa, ang ilan dito ay humawak kay Robert, habang tumatakas sila sa bintana, ngunit agad na namatay ang mga ito nang malantad sila sa sikat ng araw. Pagkatapos nito, nagset si Robert ng isang bitag sa pamamagitan ng pagbasag ng isang bote ng dugo upang makahuli ng isang Dark Seeker. Nagtagumpay ang bitag na makahuli ng infected, at ang pinuno ng Dark Seeker ay tumakbo palabas ng gusali, ngunit umurong din pabalik sa dilim sa sandaling masunog ang balat nito sa sikat ng araw. Pagkatapos nito, dinala ni Robert ang nahuling babaeng Dark Seeker pabalik sa kanyang laboratorio para sa eksperimento, kung saan ginamit niya ang serum na epektibong ginawang hindi gaanong agresibo ang daga noong una. Nagpakita ng positibong resulta ang babae, ngunit hindi nagtagal ay nangisay siya dahil dito. Binuhay siya ni Robert gamit ang adrenaline shot at patuloy na nire-refine ang kanyang serum.
umaasang makakahanap ng lunas. Noong gabing iyon, napanaginipan ni Robert ang nakaraan ng sinubukan ng kanyang asawa at anak na umalis sa New York sa gitna ng kaguluhan sa paglikas. Naalala niya ang pagpanik at takot sa mga lansangan habang sinusubukan ng mga mamamayan na tumakas sa lungsod bago patuloy na mag-take over ang mga infected. Sa panaginip, inihatid niya ang kanyang pamilya sa isang chopper, at sa kahilingan ng kanyang anak na babae, isinama niya si Sam sa kanya. Ngunit nang saktong papaalis na sila, biglang nagising si Robert. Bago lumabas, itinakda ni Robert ang kanyang orasan ng tatlumpung minuto bago lumubog ang araw. Pagkatapos, bumisita sa pantalan sa tanghali. Nangisda siya at nakipag-usap kay Sam tungkol sa isang posibleng party para sa kanyang kaarawan. Habang nagmamaneho pauwi, nakita ni Robert na inilipat ang kanyang statwa sa gitna ng kalsada. Habang naguguluhan, naging balisa si Robert at binaril niya ang statwang si Fred. Lumalabas na ang mga infected ay nagset ng parehong bitag para sa kanya na itinakda niya para sa kanila noong nakaraang araw. Nahuli si Robert sa trap at nauntog ang kanyang ulo, na naging sanhi ng pagkawala ng kanyang malay. Nang magising, tumunog ang kanyang relo at nakita niya si Sam na tapat na naghihintay sa kanya bago patuloy na dumilim. Sa wakas, napalaya na niya ang kanyang sarili. Ngunit nahulog siya sa kanyang kutsilyo at tumama ito sa kanyang binti. Ilang sandali pa, lumitaw ang pinuno ng mga infected kasama ang dalawang mga nahawang aso para patayin sila. Nang maglaho ang huling natitirang liwanag, inatake sila ng mga ito. Ipinagtanggol siya ni Sam at nilabanan ng isa sa mga aso, habang si Robert naman ay nakipambuno at ay ang isa pa. Nang tumingin siya kay Sam, nakita niyang bumagsak ang alaga mula sa kagat ng infected na aso, at dali-dali niya itong binuhat para dalhin sa kanyang sasakyan. Pagka-uwi sa bahay, inilagay niya si Sam sa mesa at tinurukan siya ng experimental vaccine. Gayunpaman, nabigo ang bakuna sa pagtulong kay Sam, at nagsimula na ding maglagas ang kanyang mga buhok. Tinangka ni Sam na kagatin si Robert, kaya napilitan siyang patayin ang alaga sa pamamagitan ng pagsakal sa kanya. Nang tumigil bilang paghinga nito, tumulo ang luha sa pisngi ni Robert habang nagpapaalam sa kanyang nag-iisang kaibigan. Kinabukasan, lumabas siya at inilibing si Sam sa lansangan gaya ng ipinangako niya kay Sam. Binisita ni Robert ang babaeng statwa sa video rental store at kinumusta ito. Nagmakaawa siya sa statwa na sumagot sa kanya, ngunit gaya ng inaasahan, hindi ito tumugon. Nabalot si Robert sa matinding galit at sa kagustuhang makapaghiganti, nagpasya siyang labanan ang mga infected. Nagset siya ng isang dummy sa pantalan, at ang mga infected ay tumakbo patungo dito. Nang makakita ng pagkakataon, mabilis niyang pinaharurot ang kanyang S U V papunta sa mga Dark Seeker. Muntik na siyang mahulog sa dulo ng pantalan at dito na tumirek ang kanyang sasakyan. Pinabaliktad ng mga Dark Seeker ang kanyang S U V, at nang malapit na siyang patayin ng pinuno ng mga infected, isang maliwanag na ilaw ang sumikat sa kanya. Habang nasa sasakyan, sinubukan ng isang babae na makakuha ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng bahay ni Robert bago mawala ng malay. Ibinigay ni Robert ang address at sinabi sa kanya na pumunta lamang doon kapag sumilip na ang araw para hindi matrack ng mga infected kung saan siya nakatira. Gaya ng dati, muli siyang nanaginip tungkol sa nakaraan. Sa pagkakataong ito, napanaginipan ni Robert ang chopper na sinakyan ng kanyang asawa at anak para makatakas sa New York. Sa pag-alis nito, isang kalapit na helicopter ang inatake ng mga infected at bumangga ito sa helicopter na lula ng kanyang pamilya. Makalipas ang ilang sandali, nagising siya sa kanyang bahay, kung saan nakita niya ang pelikula na Shrek na pinapalabas sa T V at meron na ding tahi ang kanyang sugat sa binti. Dahan-dahan niyang kinuha ang kanyang baril at pumunta sa kusina, at saglit na nag-hallucinate na pamilya niya ang kanyang nasa harapan. Matagal nang walang human contact si Robert kaya halatang naninibago siya sa kanila. Ang mga taong nagligtas sa kanya ay si Anna at ang kanyang anak na si Ethan, na narinig ang mensahe ni Robert sa radyo at hinanap siya noong nakaraang araw. Bilang pasasalamat, ginawan siya ni Anna ng almusal. Habang kumakain, ipinaliwanag ni Anna na plano nilang umalis sa New York at pumunta sa isang colony ng mga immune survivors sa Vermont. Gayunpaman, iginiit ni Robert na patay na ang lahat at pag-alit na sinabing hindi siya naniniwala na may ganoong klaseng lugar, na labis na ikinatakot ni na Anna at Ethan. Bilang palusot, ipinaliwanag ni Robert na itinira niya ang bacon para sa espesyal na okasyon kaya siya nagalit.
I was saving that bacon.
Matapos kumalma, humingi siya ng tawad kay Anna, ngunit sinabi pa rin niyang hindi siya aalis. Kalaunan, ipinakita niya kay Anna ang kanyang laboratorio at nag-inject ng isa pang serum sa infected na babae. Habang isinasara ang bahay, muling nakiusap si Anna kay Robert na sumama sa kanila. Tinanong siya ni Robert kung paano niya nalaman na may ligtas na lugar sa Vermont, at sumagot naman si Anna na dahil ito sa kanyang pananampalataya na nandyan pa rin ang Diyos para sa kanila. Nagalit si Robert sa kanyang sagot at sinabi ang mga katotohanan tungkol sa impeksyon, kung saan siyam na pung porsyento sa mga tao ay namatay mula sa virus. Wala pang isang porsyento ang immune dito, at ang natitirang siyam na porsyento na ang katumbas ay milyong tao ay naging mga nakakatakot na nilalang.
Dead!
Habang nakikipagtalo, napagtanto ni Robert na ang mga infected ay nagawang matrak ang kanyang bahay. Mabilis niyang inactivate ang kanyang mga panlaban gamit ang mga ilaw at mga sumasabog na sasakyan upang panatilihin ang mga itong hindi makalapit sa kanila. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, ang mga infected ay nagawang sirain ang mga metal shutter at matagumpay na nakapasok sa bahay. Bukod dito, ang isa sa mga infected ay sinimulang sirain ang bubong upang payagan ng higit pang Dark Seeker na makapasok. Matapos silang labanan ni Robert, umatras siya sa basement kasama sina Anna at Ethan. Doon, natuklasan ni Robert na ang infected na babae na tinest niya ng virus vaccine ay bumalik na sa kanyang normal na sarili bilang tao. Agad na isinara ni Robert ang bulletproof glass door at sinabi na matutulungan niya silang lahat. Gayunpaman, ang pinuno ng mga infected ay nagsimulang sirain ang salamin.
na naging sanhi ng pagbitak nito tapos gumawa ng hugis paru-paro gamit ang palad. Napatigil si Robert at naalala ang anak na nagsinya sa kanya ng paru-paro tapos tiningnan niya muli ang tattoo ng babaeng infected. Napagtanto ni Robert na ang mga pangitain ay ang magbibigay sa kanya sa pagtuklas ng pangontra sa virus tungo sa kaligtasan ng sangkatauhan. Inutusan siya ng leader na ibalik sa kanya ang kanyang asawa. Sumuko si Robert at inalis ang nakatusok na swero sa kamay ng infected. Tapos ay pinabuksan niya kay Anna ang glass door para ibalik sa asawa niyang leader. Habang kumukuha siya ng serum, gusto siyang lapain ng mga Dark Seeker. Ngunit pinigilan sila ng leader na pakialaman si Robert. Tinurukan niya ang infected na babae na magpapawalang bisa sa bakuna dahilan upang tuluyan ang bumalik sa pagiging Dark Seeker. Kinuha ng leader ang asawa at lumisan kasama ang iba pa. Kinaumagahan, nagdesisyon silang umalis at lisanin na ang New York at pumunta sa Vermont na sinasabi ni Anna na kolonya ng mga nakaligtas.
Kung nagustuhan mo ito, maaari bang paki-like at subscribe, at kung hindi naman, pakipindot ang dislike button para makasiguro. Maraming salamat.